Okay, tapos na. Tapos na yung tapping natin. Ito yung tamang connection ng mga outlet mga idol. So ito, naka-double na tuloy ako dito. Eh, naka-series naman tong area na to. Okay lang din yan. Ganda yan. So, ito yung tamang ano, pag-tapping ng mga outlet, no? Ayan. Splicing talaga. Yung mga tamang connection. Ayan. Para mula dito, kung dito ka lang aasa ay kargado tong outlet na to. Kaya mas mainam kung ganito ang gagawin nyo. Ang purpose na itong ginagawa natin mga idol ay gumawa tayo ng extension ng maraming outlet para ito sa mga finishing work. Kasi finishing na kasi itong project na to ay andyan na yung mga installer, nagbububong, then yung mga Amazon na nagka-cutting ng mga CHB. So kailangan din nila ng saksakan, kaya gumawa tayo ng maraming saksakan dito para din sa mga lahat ng mga trabaho dito na gumagamit ng mga power tools. So dun sa mga beginners, magagamit nyo to balang araw. After natin maikabit at mai-check mga idol na walang shorted, so lagi kayong mag-double check para iwas sa sabog, okay? So ang last natin gagawin, papunta tayo sa panel, then itatap na natin yung power supply nitong extension natin para dito sa second floor. So ito yon, yung dulo ng ating extension. Dito natin ikabit sa area ng 20 amperes. Ayan, 30. Ayan, 30 amperes. Okay. So, kabit natin. Ayan. Nakisama ka rin.
Alright.
Siyempre, mahaba yan, no? Mahaba. Patuloy natin yung ganyan kasi kailangan na nanso tayo.
Yeah. Huwag kayo masyadong mahilig sa mahaba.
Oo, huwag kayo mahilig sa ano, mahaba. Kailangan
Minsan sumasagad, masakit.
dangkal-dangkal lang tayo, dangkal-dangkal lang. Splicing natin, proper gloves, importante yan. And then yung plies natin, tatrabaho, ay long nose ang gamit natin. Pangsamantagal. Turn off.
Ang gasi ko ano eh.
Kailangan mahigpit mga idol para sure walang loose connection. No? Yan. Goods na yan. Goods. Alright. Meron tayong putok na tanso. Puputok na yung tanso. Okay. Let's go. Energize, energize. Natin kung puputok ba. Okay. Goods. Ito tayo. Meron. Dulo. Meron. Meron. Heat gun lang yung ginamit nating tester. Goods. Okay na.